Natutuwa ako kay Wolf kasi nang sinabi ko sa kanya na matulog siya, tapos pag gumising siya, magsuswimming kami. Talagang pinilit niya na matulog siya. Kaya nag-chat ako sa anak ko, sinabi ko na gustong mag-swimming ni Wolf. Siyempre, ayokong magmukhang sinungaling sa apo ko.
Sa totoo lang dati, nagtataka ako, kunwari merong mga magulang, tapos merong gusto yung mga anak nila, tapos sinusunod nila. So sinasabi ko, ano ba naman yan? Bata pa naman yan, ba't niya pa sinusunod yan? Pero iba pala yung feeling pag may anak ka na. Kasi nung sinabi sa akin ni Mama na si Wolf daw is kaya natulog, sabi niya magsiswimming. Parang kahit wala talaga sa plano mag-swimming nung araw na yon, gumawa talaga kami ng lakad para mapunta kami sa pool kasi ayaw namin ma-disappoint yung bata paggising niya. Wow! <laughs> Swimming pool! Mainit kaya ang tubig guys sa Biancas. Solid ng ganda. Si Wolf kasi gusto daw niya mag-swimming. Ah, mainit. Kiss Daddy. Are you happy? Huh? Are you happy? Huh? Happy? Wow! Daddy, oh. Yee, swimming, swimming! Come here, come! Swimming ka, ganito ka, swimming, dali, faster! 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 Very good, very good! Swimming, swimming! Wee! <laughs> What? Where is Daddy? Where is Daddy Wolf?
Dear Penelope, ako nga pala si Mars. Isang kupal, masama ang ugali, masamang damo, toxic na influencer, toxic na tao, at walang saysay ang buhay. Hindi ako sumama sa outing dahil kupal ako. Gusto ko magpakitang tao na masipag ako. Pero tanga lang po ang maniniwala sa akin, Miss Penelope.
Ano na, BFF? Balot na balot ka naman, mag-swimming tayo.
Eh, di ba malamig sa sasakyan? Lamigin ako.
Parang
Isang oras.
Jandy, di ba ang usapan, maliligo sa pool? Bakit naman ganyan yung attire mo? Sobrang balot na balot ka. Lalo tuloy ako nato-turn on sa'yo. Yan yung gusto ko eh, yung hinuhubaran.
Mag-swimming, naka ano.
Kapag CEO naman.
Mamaya ka.
Oo, nakapag-CEO. At naka-Dior na luggage. Putang ina mo, di ka dali papakita natin kay
Halika dito, makulit ka eh.
Ha?
Papakita natin kay
Naka-Dior ka pa.
Putang ina mo, para kang mag-iibang bansa.
Dior pa, no?
Oo, sexy friend kami. Okay, nandito na yung friend kong yayamanin na hindi basta-basta. Grabe yung ano niya, naka-luggage siya na Dior. Kala mo sa ibang bansa na pupunta. O, di ba?
Tangina nga, outing to. Baka akala mo, pupunta tayo sa ibang bansa. Wow, ganda naman mo.
Tignan mo naman ang blazer niya, di ba?
Saan papunta mo? Ha?
Tatambay.
Tatambay nga eh.
Ay, naman mag-swimming. Uy, di ka na kumain na tayo.
Saan mo na yung ano namin?
Ito yung kwarto niyo, guys. Dito naman tayo. Uy, bakit tulungan kayo? So, Ito muna ang Disney Princess natin.
Ay, tulungan mo ako.
Wow!
Maganda ang pinuntahan naming resort sa Bianca's Private Resort dahil wala kaming anay na kasama. Kaya naman masaya ang buong pamilya.
Dali, go swim, swim. Go get that. Go, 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 go. Show daddy how to swim. Dali. Show daddy how to swim. Wow, very good.
Mommy pa, mommy. Mommy pa.
Wow. Ayun. Go, go, dali, dali.
Kain na, guys!
Let's go! This is it! Oh my God! Ah! Hey!
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next. 11, 12, 13, dede, 14. Dede na. <laughs>